Ilan taon na si sir?
26 po.
Oh, magkasing edad kayo. Huwag kayo tumingin sa comment section. Isubsob ko kayong dalawa dyan mamaya. Oo. Sir, kausapin mo si ma'am.
Ah, hello ma'am. Taga saan po kayo, ma'am?
Sa Taiwan po.
Nasa Taiwan kayo. Pero dito sa Pilipinas, taga saan kayo?
Bicol.
Ah, Bicol, malayo.
Eh, gusto mo, sir, si ma'am ang pupunta sa'yo?
Ay, hindi. Hindi ko naman sinabi.
Ah, oo. Kung nalalayuan ka, gusto mo, so, mas maganda sana kung malapit, no?
Sinabi ko lang malayo. Oo.
Hi, Jay. Kakaiba yung mindset mo, sir? Oo, ana-ana lang siguro. Malapit lang yan, sir.
Aray ko.
Malapit lang yan, oo. Mabilis lang yan kung gustuhin mo.
Saan siya?
Malayo pa rin, sir. Nasa Taiwan.
Antayin mo, siyempre. Kung mamadali yan.
Aray ko.
Ayaw,
Eh, baka magubat na masyado, sir. Baka magmukha ng gubat yan.
kausapin mo, sir.
Tumboy.
Ang trabaho niyan sa Taiwan, ma'am?
Factory.
Saan sa Taiwan?
Tayo lang.
Ganon. Anong hanap niyo dito, ma'am? Boyfriend? Asawa?
Hanap muna ako ng kaibigan.
O tagalinis ng ari-arian?
<laughs> Hahanap muna ako ng kaibigan.
Mga kaibigan. Ganon.
Hanap siya ng kaibigan na maaasahan. Oo. Yung pwede niyang paghabilinan ng kanyang kayamanan.
Oo.
Na kahit makita mo, hindi mo ipapakita sa ibang tao.
Aray ko. Ganon ba yon?
Mas kunwari ka pa, Nard. Hindi, si Bea, naghahanap talaga. Ang tanong ikaw, Nard, naghahanap ka ba talaga?
Ng kaibigan? Oo, ng kaibigan.
Ah, ay, ti, kaibigan lang Bea ang hanap ni Nard, hindi jowa. Okay na sa'yo si Nard, ano, Bea?
Okay lang din.
O, sige, i-follow nyo ng isa't isa para doon na kayo sa Messenger magbulahan. Oo. Para tayong naglolokohan dito eh. Kunwari kaibigan. Uy, las-las. I-follow nyo ng isa't isa at mag-usap na kayo. Magpalitan na kayo ng account. Okay?
Thank you.
Go.
Sa ulitin.
Hi, Miss Jang. Na-follow nyo ng isa't isa?
Yes po.
Oo, sige. Oo. Sige, doon nyo kausapin yung isa't isa. Sabihin nyo, friend lang tayo ha. Kahit makita ko yan, basta kaibigan lang kita.
Kaibigan.
Walang ganon.
O, ha?
Walang ganon. Bad yun.
Bata ka pa, Nard. Marami ka pang kakainin bigas. Okay na? Thank you, thank you.